February twelve, ito po ay full moon ng Pebrero, ay mainam na gawin niyo po ito upang malaman ninyo kung sino man yung tao na may lihim na galit sa inyo. Ito po ay papakita po sa inyo dito kung sino po yung tao na sobrang inggit sa inyo, may masamang intention sa inyo, at siya po mismo ay babalik sa kanya kung ano man ang mga ninanais niya na mangyari sa inyo na negatibo. Sa isang basong tubig mga bossing ko ay kukuha ka ng kapranggot na asin. At ito po mga bossing ko, ang gagawin po ninyo ay ganito. Kukuha ka din ng isang malinis na papel. At sa papel na ito ay isusulat po ninyo ang inyo pong tunay na pangalan at apelyido. Ang gagawin po ninyo, kailangan yung sa isang malinis na papel, pupunit-punitin nyo yung gilid po niya para yung presensya, presensya po ninyo ay naandito sa papel. Sabihin nyo po dito ay ipakita sa inyo kung sino man yung tao na hindi maganda ang intention sa inyo. Ipakita sa inyo kung sino man yung tao na nagpaplano ng masama sa inyo. Ngayon, ang gagawin nyo lamang, pupunitin nyo ang bawat uh, gilid po nito. Yan, apat na gilid po niya <laughs> ay pupunitin po ninyo. Tapos, isusulat nyo po dito ang inyong tunay na pangalan at apelyido. Pero, sasabihin nyo po muna dito, habang sinusulat nyo ang inyong tunay na pangalan at apelyido, na ipakita sa inyo kung sino man yung tao na hindi maganda ang intention sa inyo. At kung ano naman ang hangarin niya na masama ay bumalik sa kanya. Ito po'y gawin nyo ngayong full moon ha mga bossing para layuan na po kayo nila. Ito po'y very powerful po ito basta't ikaw po ay naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan. Tapos mas mainam, kumuha rin po kayo ng maliit na butil ng bawang. Maliit na butil lamang. Pagkatapos ang gagawin nyo po dito, tutupiin nyo po siya, basta i-wish nyo na lahat ang gusto po ninyo na bumalik sa kanya kung ano man yung hangarin niyang hindi maganda. Tapos ilagay nyo po ang bawang at kapranggot na asin. Tapos mag-wish ka na na kung ano man po yung pinaplano niya ay bumalik sa kanya at ipakita sa inyo kung sino man yung tao na nagnanais ng uh, nananalangin ng masama sa inyo, na nagnanais ng kayo ay mapahamak or kung ano man po yung mga panalangin po niya. Ibilad ito sa sinag ng buwan ngayon darating na February twelve mga bossing. Alas siyete ng gabi nyo siya gagawin. I-overnight nyo po siya at kinabukasan ng alas otso ng umaga saka nyo po siya kukunin. At pagkatapos po nito ay ibuhos nyo po ito sa inyo pong strainer sa lababo. Hugasan itong mabuti, itapon nyo po yung bawang at itapon nyo rin po ang inyo, yung papel na pangalan po ninyo. At pagkatapos ito po ay tatalas ang inyong pandama at mararamdaman nyo kung sino man yung tao na may masamang intention sa inyo. Kung kakilala nyo man ito ay ito po ay iiwas at mararamdaman nyo po agad ang mabilis niyang pag-iwas or mababalitaan nyo kung ano man ang maaaring negatibo na pinaplano niya sa inyo na maaaring maganap sa kanya. Very powerful po ito basta't ikaw po ay focus lamang sa paggawa at naniniwala ka sa mga ganitong mga pamamaraan.
Gawin nyo siya ng February twelve mga bossing ko at napakalaking tulong po nito. Ito po ay uh, babalik sa tao na nanalangin ng masama sa inyo or may mga intention ng masama. Kung ano man po yung kanyang pinaplano ay siya po ang makakamtan po niya yon kung ano man po yung kanyang mga pinaplano. Pero ito ay gagawin nyo pasikreto lamang at walang kahit sino man ang nakakaalam. Kaya kung ikay gagawa ng ganito mga pamamaraan, mga boss, good luck po sa inyo po lahat.